Hello mga ka-Spike at mga ka-volleyball. Usapang kilig muna tayo ngayon. Hindi lang sa court nagliliyab ang energy ng ating mga PVL players, kundi pati na rin sa kanilang love life. Sino-sino ba ang mga karelasyon ng ilan sa mga sikat na volleyball stars ngayon? Kung trip mo po ang ganitong content, pay one follow at pasubscribe na din. Tara na't kilalanin natin ang kanilang mga partner goals. Unahin natin ang isa sa mga pinaka pinag-uusapan ngayon sa social media, ang setter na si Louie Romero at si Julia Angeles. Hindi lang sa volleyball nag-uumapaw ang koneksyon nila, kundi pati sa personal na buhay. Makikita sa mga social media post na madalas silang magkasama at talagang nagbibigay inspirasyon sa fans dahil parehong competitive at supportive sa isa't isa. Sunod naman mga ka-Spike si Ishie Lalongisip at Chenie Tagaod. Pareho silang players na talagang may chemistry mapa on and off the court. Kahit abala sa training at games, nagagawa pa rin nilang bigyan ng oras ang isa't isa. Napakadaming fans ang kinikilig sa kanilang sweetness, lalo na kapag spotted silang magkasama sa mga PVL events. At pangatlo, siyempre, hindi mawawala sa listahan si Jules Samonte at ang kanyang karelasyon na si Felix Lemetti. Isa sa mga cutest couples ngayon sa volleyball community. Hindi lang sa love life nagiging matatag si Jules, kundi lalo siyang nagiging inspired mag-perform dahil kay Felix. Couple goals talaga. Pang-apat, isa sa mga pinag-uusapan ngayon, sina Michelle Gamit at Kate Santiago. Sa dami ng mga fans nila, mas lalo pang nadadagdagan ang suporta dahil sa kanilang pagiging open sa relasyon nila. Talagang proud sila sa isa't isa at hindi nagtatago. Kaya napakadaming supporters ang lalong humahanga sa kanila. So ayun na mga ka-Spike, mga ka-PVL, ilan lang yan sa mga kilig na love stories ng ating mga paboritong volleyball stars. Nakakatuwa na makita silang masaya at siguradong nagbibigay ito ng dagdag inspirasyon para mas galingan pa nila sa loob ng court. Sino pa sa tingin ninyo ang dapat nating isama sa susunod na episode ng PVL Love Life Stories? Comment sa baba at let's spread the love. Huwag kalimutan mag-iwan ng like, subscribe at pahit na notification bell para updated po kayo mga sports sa ating mga uploads. So paano? Ingat po kayo.